Yan guys. Peras, peras. Gagawa tayo ng kilawin na dilis. Anchovy. Ayan guys.
Ay, hipo, ipil.
At ito guys ay style ko.
Ipil talaga. Ano sa inyo yan?
Dilis yun.
Ha?
Bulinaw.
Bulinaw, ah.
Gawa tayo ng kilawin na konti. Yan, yung aking ano ay binabad ko na sa asin at ano, hasuka.
Parang kasi,
Then, after this guys, kailangan natin pispisin.
Naglilihi.
Pispisin natin guys.
Sisi.
At para mahugasan.
Tigain.
Maliliit lang siya kaya hindi ko na tinanggal ang tinik sa gitna. Ulo lang ang aking tinanggal.
Sa barko may nilalagay silang powder.
Okay.
Pampalapot sa tinik.
Then, tenderizer yon. Ito ay natural lang tayo dito. So, ayan. At ito ay itatapon natin. Yan lang siya guys.
Hugasan sa suka.
Then, ayan. After that guys, ako ay maghugas ng aking kamay. Guys, dice, guys na. Ito, sabi na dito, peres. Ito ay, ano dito, yung lime ba, lime. Wala tayong lemon, wala tayong kalamansi. Kunti lang ilagay ko mamaya.
Hindi yung patis na original. Yung gagaling.
Saka yung, ano, lasuna. Malalaking hiwa na kasi kinakain namin yan.
Luya.
Yung luya, matigas na, kaya lagyan ko lang ng konti. Kunti lang siya guys, kasi matigas na. At gusto kong lagyan ng green pa na kamatis. Kasi crunchy pa at parang ano.
I-dice mo yung
Gusto ko yan guys. Tapos, Ako ay tinuturuan ng kapitan Na parang ano ba guys.
pipino. Ng barko. Siguro yan din ang kanya. Sabi ko, pwede siguro ang style niya.
Ito. Kasi na-slice ko na itong aking cucumber. Na nilagay ko na lang sa ref. Kasi para saw-saw-saw-saw na lang pag kumain. Pero dahil nagkataon na meron tayong isdang ano, yan. Lagyan ko lang siya ng kaunti rin. Yung iba nito, ginawa ko bagoong. At nagpaksiw din kami ng konti. Kasi yun ang gusto ni Kapitan. Paksiw. Ako gusto ko kilawin. Tapos, yan lang. Konti lang yung nilagay ko. Tapos yung peres, sabi nila, peres daw na hindi original, sabi ni ano, Kapitan. Ano ba ito, Papa?
Garantita lang.
<laughs> So, ito, yung lime na ano. Oy, may buto-buto pa. So, kasi hindi ko na siya sinala. So, ganyan na lang. At hindi ko lalagyan ng paminta as usual kasi ayaw ni Kapitan ng paminta na powder.
Ayan guys, at itong ano ay pwede itong panghugas, ay panglinis ng ating mga kuko. Kaya huwag natin itapon muna. Ayan, at dahil kami lang naman na ang kakain na dalawa, ay kamay-kamay is life. Is life na. Ayan, lagyan ko ng konting asin. Para yung asin natin na ano, sea salt na pang cooking at pang baking. Pwede natin dagdagan ng sili.
Optional.
So, kung gusto natin. Ayan. So, maliit ang aking bowl. Kaya, yung aking kamatis, pwede kong dagdagan mamaya pa kung gusto ko pa. Kaya lang,
Palamig natin.
ano guys, ito. Tapos, para maluto pa siya. Tingnan ko muna, tikman ko kung ano ang lasa. Hindi siya gaano maasim guys, kasi, ano, ibuko nang ilagay ang ating paras.
Buto-buto.
Kaya hindi na natin lagyan ng suka. Para ano. Ayan. Pigaing maigi. At tanggalin ang buto-buto. Para, yan, sa ilurwak natin doon guys para ano, tumubo. Baka sakaling tumubo. At saka yung ating ano guys, lasuna. Yung ating shallot. Kunti lang. Kasi, ang mahal-mahal guys ng kilo. Mas mahal pa sa karne ng baboy. My goodness.
Pwede nang tikman guys.
Pwede na sir. Ayan. Una, tikman si Kapitan muna.
Tikman na ni Pan. Kapitan.
Ito. Light lang, pwede ba natin dagdagan ng kunting ano guys.
Sarap.
Pero ang sarap na to guys. Kung na-ref na ito, nilagay na natin sa freezer, sa ref.
Super.
Ano na siya guys. Magbe-blend pa ng lasa nito. Maano pa, sasarap pa siya guys.
Suka konti.
Gusto pa ng kunting asim, dagdagan natin ng asim yung may sili na binabad papa, please. Yung artim, yung sili na, ay, yung suka na may sili.
Baboy.
Konti, dagdagan natin para may pang ano ba guys, additional na flavor. Para magiging light, ano siya, spicy. Ayan. Okay. Namit gid. You know what is namit? Ayan, guys. Kinamay-kamay. Gikumot-kumot sa akong kamot.
Yan ang masarap daw pag hindi kamay niya.
Yun daw, masarap daw pag kinakamay. Kasi nga, nagbe-blend ng gusto yung ano.
Sarap yung lechon na sinabi nila.
Wow, guys. Ayan. At ako ay natatakam. Yan. At ang aking palang ano ay napaka tabingi ang ating video. Oh, ayan, guys. Yun na, ready na. So, thanks for watching. Lalagay ko na sa Tupperware ito nang ato ay ating maipalamig.
Sibuyas na.
At bibili tayo ng Sprite. Ulam dyan guys, ha? Hindi yan pulutan. Ulam ko, hindi pulutan. Yan, thank you for watching.